Yan. Dito na naman po ang vlogger ko. Ano? Anong balak?
Anong cake yan? Ano yung Ilang, gaano kalaki?
Ube. 8.
8 inches?
Laki na. Oo nga pala. Walang ano kanina, walang tricycle. Tumawid ako tapos nag-jeep. May nakaaway yung jeep namin. <laughs> Oo.
Nag-jeep ka?
Oo, nag-jeep ako. Tricycle nga dapat kasi mas maayos. Puta, may nakaaway yung jeep namin. <laughs> Pero siya, beep! Doon sa 216.
Ayos yan.
May bababa dapat. Tapos ginano ng ano.
Ayos yan.
Driver.
Mainit na ang ulo ng jeep.
Oo, tapos may gumanon pa. O, habol siya eh.
Ma'am, mo?
Try nyo to, Billy. <laughs> Try nyo to, try nyo to. Umuwi kasi ano ko.
Ah, tahim.
Umuwi lola ko sa Amerika.
Ah.
Tayo, pagkatikim ko niya.
Tahin.
Ano yan?
Teka,
Ano to? Popular to sa ibang bansa.
Oh, galing nga ibang bansa. Teka mo, Billy.
Ano to? Kilala to sa Amerika. Sa Amerika, alam ko kung kilala to.
Ano yan?
Tahin.
Gamot?
Hindi, hindi.
Candy.
Gummy. Parang gummy. Oh, tikim mo na. Oh, wala nang isip-isip. Taste test. Pagka ano ko, nakakaibang lasa to ah. Oh, taste test. Huwag mo na tingnan yung calories.
Hindi, tinitingnan ko kung ano to.
Oh, ano, masarap?
Nakalagay dito, water. Nakalagay dito, watermelon rings na may tahin.
Masarap po ito. <laughs> Ah? Di masarap na.
Vegan siya.
Vegan?
Oh. Ano siyang ano? Sampalok?
Sampalok? Eh, ito siya eh. Chili and lime. Eh.
Eh.
<laughs> Isa pa kayo kanina. Uy!
<laughs> Iba na yan.
Ay, sayang, di na record. Yun yung favorite comment ko dun sa ano, sa vlog. Nakita mo ba yun? Sumasayaw ko sa may Fortnite mo.
Ay, sa'yo ako, ano?
Ano sila? Ano yun?
Huwag mo i-record.
Oh, ba't di ka nagtatago sa camera, ha? Ba't di ka nagtatago sa camera? Sa GoPro talaga, di ka natago, ha? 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 Test. Taste test.
Ipapataste test ka kay Sean. Mamaya yun. Pataste test mo na.
Wait lang, may advertisement eh.
Oo nga pala, no.
Ken, dito ka.
Uy, fish.
Ken, dito ka.
Wala kang...
Ano mo, ano mo nga, i-endorse mo.
Yan, titikman. Enter, sige nga, ganyan.
Ah, endorse, endorse.
Endorse, endorse, endorse.
Palulubugin ko ang ano nyo.
Endorse mo, endorse. Hey.
Uy.
Kape Rose.
Endorsement.
Ano ba?
Ay, di mo sip-sip.
Naku, wala na. Ayaw eh, ayaw eh.
Ay, wala na, wala na. Libre na.
Peke, peke.
<laughs> Ano sa peke? Ay, <laughs> nakakamatay.
Nag-choke na. Nag-choke na, no?
Nakakamatay.
Ayaw!
May boba kasi.
Ayaw ba? Abay, laksa yung hip.
Higop ka ng malakas. Paninamnam. Oh, kapaisip.
Hmm. The Tinker.
Hawak sa baba, hawak sa baba.
<laughs>
Oh. <laughs>
Nako. Nako, mauubos ata bago makabigay ng ano, impression.
Triple sip.
Uy, quadruple na yan. So, wow, this is the best drink I've ever had.
Gawa niya mismo yung boba. Honest, honest, ano ba?
Ano?
Honest reaction?
Ah, okay, ano sira?
Honest, ano?
Oh, may video pa.
Medyo...
Oh, isasento sa magulang ni Cyrus pag di nasarapan.
Ano sabi?
Lasang winter melon na kasi kulang sa ano.
Ano pa ba?
Nako.
Linamnam.
Nako.
Tapos yung boba.
Wala na. Di masarap. Nako.
Ba, matigas. Matigas yung boba.
Ay, ay, nag-DJ.
Baka matigas. Matigas ba? Matigas?
Ay, nag-DJ.
Hindi nga eh. Malambot siya. Okay lang. Ano yan? Ano yan?
Titikman mo, titikman.
Tahin.
Ano yan?
Tikman mo, Billy.
Tahin.
Tikman mo, Billy. Tikman mo, Billy.
Magtatahin.
Tahim, matataim.
Tignan mo lang ano ba ito? Ah, okay, watermelon.
Tikim mo muna. Huwag mamaya na basahin. After mo mag-regret.
Hindi, masarap yan. Masarap nga. Mami, sabayan kita.
<laughs>
<laughs>
Pag ako namatay dito.
Ay, nagustuhan na.
Pag ako namatay, ang gagawin niya.
Matoy. Grabe naman.
Hindi ka namamatay dito. O, di ba hindi masarap? <laughs>
Oh, ano to? Anong pinili nyo?
Uy, galing Amerika yan. <laughs>
Abutan mo ako ng tissue.
Gami to?
Oo.
Hindi mukha.
Oo nga, ang weird yan. Mukhang donut.
Vegan nga, vegan. Hindi nga mo nakalagay sa likod, vegan.
Hindi nga, legit. Buong ano?
Di, tikman mo na. Tikman mo na.
Kaya nga iba itsura. Parang wala, hindi siya gelatinous.
Isubo mo ng buo. Isubo mo. Ilagay mo ng buo sa ano. Bili, bili. Yan!
Parang pinaprank ko naman si Sean.
Yung pinsan mo, gumano niya. Oh! Nilamnam niya naman, pero dinura din.
Eh.
Okay lang.
Oh, mas nagustuhan niya yung gabi kaya sa Ken, dito ka!
Oh, told you, ang sarap niya.
Ken, dito ka!
Told you, ang sarap niya.
Ken, dito ka, Bili!
I told you, ang sarap niya.
O ano?
Lasa siyang parang sampalok na ewan, di ba?
Hindi
May spice, may spice
Di ba?
ko type eh.
Parang sampalok.
Di ba?
Ken, dito ka!
Told you.
Ken, dito ka!
Baho.
Ang baho nga!
Sakit sa ilong.
Ken, dito ka! Huwag mo na sabihin mo baho. Baho, hindi ba kaya na? Tikim, tikim. Oh, taste test, taste test.
Ah, di ko madukot eh.
Oh, taste test.
Ay, gusto daw ni Ken ng dalawa.
Okay lang. Basta meron pa akong konti. Papatikim sa iba. Oh, taste test. Eh?
Hindi mo gusto?
Hindi, ang weird kaya.
Eh, ayoko.
Ay, <laughs> sabi sa'yo.
Yun, ayun, may ayaw. Isang gusto, isa ayaw.
Oh, yan.
Ibig sabihin vegan ako.
Ay, matay. Wala na. Hindi na nag-meet. Nakatipid.
Nawala ka, vegan.
Ah, vegan. Okay.
Luluwa ako.
Yeah, luwa, luwa.
Luwa mo.
<laughs>
Luwa, luwa.
Okay din.
Hihintayin matapos.
Spoil natin na season 1.
Wala.
Baka hindi na manood.
Bad. <laughs>
Ba't di mo papanood eh?
Ay. Oo nga, tapon mo na. Sabihin mo na sa amin kung saan mo itatapon, no?
Ano?
Yun.
Oh, hindi, wawasakin ko muna bago itapon.
Hindi wireless?
Ay. Ikaw, handa ka na ba matalo?
Duling na ako dyan. Importante. Shoot.
Hi guys, natalo ko po si Cyrus. Hehehe. <laughs> Ang toxic.
What the fuck? Ang weird na ito. Paano patayin to? Ano pa naman ginawang grouping? Dok, GG well played.
Teka.
Ballers ako. Ringers ka.
Okay, good night. Okay, good night.
Higa na, higa na.
Tara, tara.
Latag ka na.
Latag na.
Ito yung latag ko ulit.
Ay, sige.
No, naiwan.
Yung bread pan.
May bread pan.
Kaya na na yan. Sa mga pusa niya. Kay Haru ata. Yun nga yung pangalan.
Uy, Dok, hingin mo na yung ano, LG na console.
Kahit yung soundbar lang, pwede ba?
Soundbar.
Oo.
Yung creative.
Tara.
Yung isang naging routine.
Huwag mo naman gawin routine.
Uy!
Eh, hey, upgraded na ako, man.
Hey! Hey! Vlogger ka na talaga.
Tuwa, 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 tuwa. Tuwa, bakal yan, pre. Kasi alam mo yung luma kong case? Yung luma kong case pang swimming.
Gagi, bablog ka na ba talaga?
Gagi, panggala natin to.
What?
May nakita ko ano, SD card sa amin, 256 gig.
What? Di na ginagamit ng tatay mo yan?
<laughs> Hindi nga. Kaya nga ginagamit ko na lang. Eee!
Hey!
Saan tayo punta? Eee, pogi no? <laughs>
Hey! Naka-tricycle kami! Service!
Okay. Service of pogi. Harap, pangarap. Pangarap. Eee!
Hey! Walang ano, walang go. Ito yun oh.
Yan ba yung 5? Oo nga.
Ito yung 5. Gagi, ito yung ano.
Pogi.
Mahirap pala magsalita na magsalita na malakas. Yung nag-vlog ka? No?
Oo.
Hey yo guys, we back again with this vlog.
I-upload ba to? Sige. Isa mo nung, do you have games on your phone?
Do you have games on your phone?
<laughs> Go!
Do you have games on your phone? Can you play Roblox?
Ba't naman ganun? Lapit, lapit, lapit! Eh!
Vlog na naman si Do.
Sabagay, di mo din magamit.
Oo, ano. Ba't nga nag-charge na lang ako doon kinasal?
Matagal din naman tayo eh. Eh! Paano bukas? Paano bukas? Okay. <laughs>
Hey!
Para iba na yung 8-8. Potek.
Pwede maging judge kami tatlo ni Gian. Pwede pang golf.
<laughs>
Pwede pang baseball.
Oo, oh, ang ganda eh, kahoy. Puta.
May ano, para tag yan, all around.
Maraming pwedeng gawin all around.
Oo.
Oo.
Tag yun ang content stick ko.
Bibili na nga dapat eh.
Tapos bumili ka arnis, tapos yung ano. Hindi,
Arnis.
Ayun nga, arnis na nga yun.
yung fit natin. Yung fit.
Kasi ano, wood yun.
Magandang fit natin sa ano, sa Pasko. Kung maglalabas man tayo, yung bili tayo nung ano, bili tayo nung pantanod, tapos suotin natin magsasamgyup.
Pasko. Gagawin natin yung sa Samgyup, ang potek. Seryoso ba?
Nakatanod tayo. Oo, nakapantanod tayo.
Tapos makeup tayo yung tanod.
Oo, yun nga. Tapos pumunta tayo na may arnis tayo na ganyan.
Ah! Ah, tapos tatambay tayo sa outlet na agad.
<laughs> Oo.
Ah, Christmas party. Ano yun, ano? Costume party.
Oo, syempre.
Ang gusto ko yung ano, content stick. <laughs>
Bibili mo talaga yan, wala.
Alam ko kasi sa akin eh.
Oh!
Ay!
Uy, nice!
<laughs> Teka lang, sir.
Maaga talagang pamasko yan.
Syempre. Fuck you.
Christmas.
Uy!
Uy!
Bakit? Bakit? Ah! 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 <laughs> Parang kangaroo eh.
<laughs> Madalas ka na nangangalay.
Oo nga eh.
<laughs>
Nangangalay ngayon, balakang ko eh.
Bakit? Teka, teka!
Oh,
Sir!
Helicopter.
uy!
Oh! Oh my God, hindi ko ulit pwede i-public yung vlog na to.
Uy! Uy! Parang nagawa ko na yon.
<laughs>
Ay, ikot-ikot.
Huh?
Oo.
Uy!
Gusto mo nakikot eh, nakaganon.
Helicopter! Uy!
Ano?
Kaya ganun, ganun, no?
Oo.
Uy, ano kaya?
<coughs> Kasi mauna ako sa ano eh, sa motel eh. Maghubad na ako tapos gagano'n yun.
Ah. Uy, ano kaya?
Ay, ganun, ganun.
<laughs>
Napaltik-paltik, pak, pak, pak.
Oo.
Ginawang buntot.
May pag-hook out, pero pag-hook out, hook out siya. Pag nakilala niya lang yung gabi na yun. Kinabukasan, wala na siya. Ah, kuha kayo.
Sige, thank you. Mukbang update.
Tapos pag ano ka, pag may pag-usap ka,
Parang medyo dry fit yung ano.
lamig na, hindi siya
Taste test. Busog.
Parang may pumasok sa isip ko doon.
Yeah.
Dapat, gusto kong bumili ng isang ganun, yung cargo na ganun. Tapos gagawin ko siyang ano, bar.
bar.
Bar?
Tapos open area.
Ah.
Eh, may pangarap.
Oo nga.
Di ba?
Oo.
Eh, may pangarap.
Pwede, pwede. Hey!
Eh.
Kumain na ng fishball.
Oh.
Container bar no.
Kumain lang ng junk food. Renovate ko yun.
Oo nga, no?
Varsity!
<laughs> Varsity!
Varsity!
Galing ka sa school?
Saan galing?
Galing ka sa lako?
Kumain kami ng sa likod, kaibigan.
Tusok, tusok.
Galing ka lako?
Ay, tayo.
Another jeep for today.
Kakasakay mo lang ng jeep. Tara ulit.
Yun yung mangyayari.
Anong meron? Anong meron? Anong meron?
Ay, ano meron?
Meron, meron, meron.
Wala, wala meron.
Ay, wala, wala, wala.
Wala.
Meron yun.
Nanginginig ako gano'n.
Oh my God.
28 na ako, gago. Seryoso ba?
Okay na yun. It's just a number.
May kaklase ako first year, 28.
Ano?
First year, 28 years.
Matamis na nanay.
Okay lang yun. Mabata pa yun.
Ha?
Matamis na nanay.
Hindi, mukhang nanay.
Ay.
Hindi, matamis na nanay. Sugar mom.
Ang daming issue.
Ay. Ay.
Ikaw, ano yung kwento mo?
Kwento, kwento.
Mamaya na.
<laughs>
Sige, mamaya na, mamaya na.
Tama yun, okay lang yun.
Tama.
Kasi ano naman ano eh.
Kaysa mag-depress.
Baka naman mag-inom kayo dun.
Ano na kami?
Di.
Adult.
Oo.
Adult na kami.
Oo. Mature.
Gusto mo ba, Gian? Gusto mo ba? Sabi mo, gusto baka mag-inom eh.
Baka kayo.
Oh. Walang pera, walang pera.
Eh,
Wala rin akong pera.
Hindi mo sure.
wala akong pera?
Ay, ay, ay.
100 lang pera ko.
Hindi mo sure.
Oo, okay na yun, pang uwi.
What if?
Pamasahe pa uwi.
What if?
Kaya nga, ayaw akong payagan ng tita ko, wala akong pera eh.
What the?
What if my treat?
Ah. Oh?
Oo, sige, okay lang. Ay, hindi, joke lang.
Ay, ay.
Ay!
Ay!
Ay, wala.
Hindi,
Wala, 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 wala.
Recorded. Wala.
Caught in
Wala.
yung nasa
4K.
Wala.
isip ko kasi, nasa isip ko kape.
Wala.
Ah, pwede naman both, di ba?
Contents ko.
Ba't kami ganito?
Dadaling ko yan sa ano, sa Manila.
Pwede na tayo mag-BGC.
Vlogger.
Na-record ka?
Vlogger, tapos pang may dito.
Oo, oh, nakarecord yan.
Ano na, nagbibilang.
Oh!
Uy! POV.
Okay ka lang dyan. Sino sumunod sa'yo?
Okay lang yun. Babae lang yun.
Kaya lang yun.
Ay. Ay, hindi ba?
Hmm?
Babae lang yan. Okay lang yan.
Bakit?
Magigit over ka din sa kanya.
Hindi ako malungkot.
Ano bibili mo dyan?
Ay, hindi ba?
Hindi ko alam. Ito. Walang ya. Kulang rin pa mas. Sige, meron pa na tayo. Avocado.
Sa akin, Spanish latte.
May problema si Gian.
Ano?
Avocado ba?
Gian, Gian, Gian. Ano daw issue mo?
Ikaw?
Ay, sige, uwi na ako.
Ano yung issue?
Spanish.
Ano nga?
Ano tissue?
Spanish bread.
May issue.
Wala.
May tissue?
May issue, ayaw sabihin Gian.
May issue kayo ni Kim? Ay, ni Kim tuloy ni.
Uy!
Ni Mali.
Ay!
Oh.
<laughs> Sino?
Wala.
Always on my mind.
Ganon din ako.
Wala, ganyan lang talaga ang people.
Ganon din ako, it's.
Shin nga pala pangalan nun.
Layo ng sin sa akin.
Rhymes like.
Shin?
Medyo.
Rhymes like
Like butter, like a criminal. Uy. Uy, uy. Oh.
Wala ko may ganda eh.
Narinig niyo na yung tawa ng... Ay, nabanggit ko ba sa inyo yun? Yung tawa ng kaklase namin.
Yung ano, pahigop?
Yok, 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 yok.
Yan. Hindi niyo pa naririnig.
Hindi.
Yok, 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 yok.
Ay, record mo? Yok, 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 yok.
Spanish latte lang sa akin.
Ay, nag-chat ka pala.
Parang old wizard.
Yung nasa ano, yung sa One Piece.
Adventure Time ba yun? Oo, oh, ito.
Yok, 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 yok.
Parang dolphin.
Parang naipit na ano, na daga.
Ba't ganun pahigop?
Parang naipit na daga.
Parang dolphin eh.
Parang yung alam mo yung gulong na...
Oo! Ganun nga, sobrang unique.
Avocado.
Ano?
Pwede.
Ikaw, Do.
Kado.
Tubig na lang.
Hindi nga, ano? Ano?
Ano sa'yo?
Ano?
Yahin kita.
Ano? Ano ang gusto mo? Kape Ameriko gagawin sa'yo.
Magkano ako?
Okay lang.
Kape Amerikano gagawin ko sa'yo.
Okay lang.
Ito, yung
Okay lang eh.
Sure ka?
avocado.
Gagahin lang naman kita.
Avocado.
Avocado. Fish avocado.
Ang oily niyan, gagi ka.
Ayoko 20 minutes.
Sabi ko sa'yo. Bahala ka dyan, ang oily niyan, sabi ko sa'yo.
Ay, kape.
Cyrus, bagay dito, Bill. Ay, joke lang. Joke lang.
Ay, ano daw?
Joke lang. Joke lang, joke lang, joke lang.
Oy!
Nagpaparinig, nagpaparinig.
Hindi, hindi.
Gian, pangalawa mo na yan.
Joke lang, wala akong pera.
Nagpaparinig ka.
It's a prank.
Gusto ng beer?
It's a prank.
May bag ulit?
Huwag naman.
Amay,
Ay, sorry. Nagpapractice lang.
amay fuck. Ah, mag-overnight ka na, Gian.
Ako hindi pwede.
Ay, mag-overnight.
Wala kaming ulam. Bahala kayo.
Ay.
Ay, ang sinabi ni Gia, wala kayong gulo.
Yun lang pala isa eh. Wow, food review. Out of 10. Rating out of 10.
9.
Wow! Kala ko kumain ka na.
Oo nga. Magastos ako eh.
Tapos 9 pa din. Magkano yun?
60.
50? 60? Ah, mahal.
Nagpa-extra ako ng chili con.
Uy, uy!
Doon ka na yung ate.
Ikaw, titikman.
Beaver. Beer, mag-beaver ba kayo?
Beer, beer, beer.
Mag-beaver kayo?
Beer. Si Gian gusto eh.
Ayoko.
Gusto mo ba yan? Eh, totoo. Nagusto mo dati. Lasa lang talaga ano, energy drink.
Ayos lang. Lasang energy drink.
Ako din, beaver din ako mamaya.
Ang weird nga nung lasa na yun eh.
Eh, bukas.
Lasa ano?
Beer kami bukas.
Lasa Red Bull. Uy! Uy, ba't ka nag-speak ka? Speak ka, coffee.
Parang
Ah! Ikaw ba ito?
Doon coffee ba tayo?
Ikaw! Ikaw, ano ba gusto mo? Gusto, alam ko kung ano gusto mo. Alam mo kung ano gusto mo? Pumunta kay Nashon.
Eh, may ginagawa na siya eh.
Hey! Oh, may ano daw, may kalaro daw.
Ha?
May kalaro na mga kaklase. Oo.
Kalarong babae.
Uy! Ano? Sabi mo?
Left no crumbs.
okay. I eat what I pay.
Inom puta. Inom puta. Inom. Inom.
Drink my water, bitch. Wow, <laughs> uy, alagad.
Puta, ubos mo yan. <laughs> Ubos eh. Wow. I have games on your phone.
What Legos?
Yeah, bro. Last bite. Oh.
Wow.
Ano yan? Puro gatas. Kanino yan?
Pero ano, coffee eh.
Ay, payment nga pala.
Wow, ang hard naman po. Ay.
Dili, protected siya.
Ah, may ano, may protection. Ay. Pwede ba, Rob?
Para pwede bukas.
Ay! Uy! Uy! Uy!
Ay, gago.
Uy! Uy! Handa na para bukas. Uy!
Ay, iba yun. Iba yun. Iba yun.
Ano yun, sir? Uy!
Oh, Smirnoff, kulay itim.
Ay! Ano yun? Yun yung binili mo dati, no?
Tiger.
Tiger everyday.
Ano yan?
Tiger, Smirnoff, yan, buksan mo na.
Patikim! Patikim!
Alam mo muna. Alak lang yun nasa taas na.
Tikim ako. Ano yan mga yan?
Bro.
Tingnan mo. Hindi ko alam kung ano lasa. Bago sa paningin.
Cyrus, pahingin ano.
Nang.
Lasang
Eh?
fruit punch.
Hap.
Paano mo ginawa yan?
Uy, to. Huwag mo sabihin.
Carbonated.
Nagbabalakin magbukas ng ano, ng coffee shop.
Oo.
Hindi ah.
Oo, sabi mo dati.
Gagawin niya daw.
What?
Sabi mo dati.
Bar ito, hindi ito coffee shop.
Buka mo ako.
Ay, oo.
Ano na?
Buka mo.
Ay, gagawa na isa ba?
Ay, may bayad ba? Maganda ba? Pera.
Ay!
Kabaso. Iba yung sa'yo, iba yung flavor sa'yo.
Lugi.
May robust.
Uy! May ano, may ano?
Meron ba?
<laughs> Oh.
Lasa.
Lasang.
Ay, sarap, sarap.
Oh, ah, Smirnoff.
So refreshing!
Refresh ka talaga dito.
Bukas hindi na.
Ay.
Pili ka.
Ay!
Kasi bulol ako sa R eh.
Naging no N-word. Ay, naging no R-word. Ay, lakan, ay.
Si VJ tinignan eh, oh.
Parang crop na official eh. Ayun.
Ay, wag nga. Pares pa kayo ng post. Ano bang man napili ng post? Bakit puro ganun kayo?
Awkward.
Si PG parang ano eh, parang nagnakaw ng 3 billion.
Awkward. Awkward, gagi.
Huh?
Corruption eh.
Ay, sorry, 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 sorry.
Kaya nanggigigil ako sa pisngi niya.
Ito nagigilan mo.
Ah, video mo, video mo.
<laughs>
Ay, nainig, cut, nainig na. Send mo siya, nagigigil sa pisngi pala.
Ay, nagigigil.
Ah, wag, wag.
Ay, add friend.
Maria Brea. Gago, isa pa to eh, yung tawa rin nito eh, parang sa zoo eh. May tatlo kaming kaklase na sobrang unique yung tawa.
Eh?
Yung kanya parang unggoy. Yung isa parang gulong, yung pahigop. Tapos yung isa naman tahimik. <laughs> Ganun siya tawa.
Parang nawawala hindi ka, no?
Oo. May mga tao talagang ganun tumawa. Oo, yun, ganun siya
Meron pa nga yung parang
Oh, parang nagka-stroke.
tumawa. Nga nga.
ganun ako pag taon-taon.
Nakanganga lang siya.
Uy, ano yun? Ano yun? Ano yun, sir? Sir?
Wanna play Roblox? Distorted yung mukha.
Ba't ganun? Pero sa camera okay lang.
Okay lang.
Yung lumiit.
Hindi nga, akala ko matagal pa tayo dito. Ikaw ganyan ka. Wow!
Let's go.
Tara.
Please go.
Paltik-paltik, pak, pak, pak.
Oo. Ginawang buntot.